Naniniwala ka ba sa multo?
Matatakotin ako, pero hindi pa ako naka... Knock on wood, ha? Matatakotin ako, pero hindi pa ako nakakita. Ikaw, Mama Karla, naniniwala ka sa multo?
Nakakatawa. Yes.
Nakakita ka na?
Oo.
Ay, talaga?
Oo. Hindi kasi nung, nung nan- naninirahan ako mga eleven years ago sa isang condo dyan sa may ah, Mandaluyong. So, merong taga-park sa akin na security guard. Pag madaling araw, uwi ako.
Oo.
Ang parking kasi dun pa sa kabilang cluster, sa kabilang building pa.
Oo, oo.
So, eto na yung building namin. Meron siya dyan, ah, guard house.
Oo.
Na maliit lang, ganon. So, siya taga-park, magiiwan lang ako ng tip.
Oo.
One madaling araw, nag-park akong ganon, eh automatic na yon, labas na ako, iwan ko yung one hundred, ipapark niya na doon.
Mm.
So, pagka-park kong gano'n, nakita ko siya tumawid. So, sabi ko, ayan na pala si kuya. So, iniwan ko, ganon, ganon. Di ko na sabihing lasing ako, no?
Oo. <laughs> Eh, gumanong-ganon ka, alam ko na yan.
Sige na, ah, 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 <laughs> ganon.
<laughs>
Tapos, mamaya, six A M, kinakatok ako ng guard na karelyebo.
Oo. Oo.
Sabi niya, ma'am, nakapark yung sasakyan niyo doon, na, naiwan niyo yata.
Oh.
Sabi ko, ha? Eh, pinapark lagi yun ni kuya. Ba, hindi ba niya pinark? Iniwan ko yung sandaan niya doon, gano'n, gano'n. Ah, yung karelyebo ko po, ma'am, sabi niya mga twelve o'clock, humampas yung motor sa likod ng bus. Namatay. Kasi nag-change.
Ang akala naman po nitong chismosa na to, ako ang kaaway. Umaawat lang po ako. Paglabas po niya ng bahay, ako po ang nakita niya. Nagkatinginan po kami. Ang sama raw ng tingin ko sa kanya. Eh hindi naman po talagang, nagkatitigan lang kami.
Nung ikaw daw ay namagitan, nakita niya may dala-dala ka daw na manika.
Nako, Barb.
Wala po.
Sabi na nga ba, Barbie?
Eh, hindi, Barbie.
Baka siya ang may dala.
Ah, baka siya ang may dala.
Opo, hindi po ako.
At totoo ba?
Ay! Talagang walang iya ka!
Wag! Wag na Wag na, Nay!
Ha?
Wag na, Nay! Wag na, Nay!
Ay! Bitawan mo ako!
Wag na, Nay! Wag na, Nay! Wag na, Nay! Wag na, Nay pa. Wag na, Nay! Wag na, Nay! Yung, yung manika.
Ayusin mo ang buhay mo!
Yung manika ni Nanay, yung si Marife.
Ayun.
Nagkatinginan kami eye to eye, hindi ko naman din po sinasadya. Bigla na lang pong kinilabutan nung time na yon. Tapos, pagpasok ko ng bahay namin, ayun na po, sumama na yung pakiramdam ko, nagsukat maghapon.
Galing ng istorya mo. Ah, talagang nag...
Talaga pong nag-aano na ako, nag, nanghina ako, nanghina ako, hindi ako
May, may, may,
So, tinitigan ka lang ng matalim, ang pakiramdam mo ay kinulam ka na kaagad.
nakapasok sa trabaho that nung araw. Nag, opo. Kahit po ngayon, pag nakikita ko siya, talagang ramdam ko po
pa, ah,
O ngayon,
sa sarili ko.
Okay.
tititigan kita!
Sige, tititigan kita! Ano?
Po, matagal ko na po itong kapitbahay. At saka, mga ten years na po.
Gaano nakatagal?
Tapos po, lagi ko po siya kasama sa prayer meeting. Sa simbahan, sa Santo Domingo Church.
Eh ba, anong masasabi mo na sinasabi ni Jesus ah?
Ay, hindi po totoo yan. Baliw yung babae na yan eh.
Paano ito?
Kasi po nung bigla po akong dumaan pauwi na ng bahay, ano, galit na galit po siya noon pero hindi po ako yung kaaway niya.
Ay, galing mo!
Napatapat lang po ako sa kanya kaso ganyan po siya magalit, kakaiba.
Nakita niyo ba na talagang nag, gumagawa siya ng, ah, ano yung tawag sa ganun? Ritual na nangungulam siya?
Kasi po nung pagtalikod na pagtalikod niya po, nagbubulong-bulong po siya eh.
Nakita niyo?
Mahilig po kasi siyang
Pag